Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog. Ang Alamat ni Dracula.
Itong taong nineteen thirty, dumating ang magkakapatid na sina Jack, Harry at Kevin sa Solem, isang maliit na bayan upang magdiwang ng Pasko kasama kanilang lola. Isang hapon nakaupo sila sa bahay ng kanilang lola nang magsalita si Harry.
Tara, labas tayo. Mamasyal tayo o gumawa ng kahit ano. Nakakainip ang maghapon na ito eh. Oo nga, magandang idea yan. Tara na. Ayoko, hindi ako sasama. Sige, kayo na lang. Mauna na kayo. Pero Jack, magkikita kami ni Julie. Nakausap ko na siya kanina. Pero kung ayaw mong sumama, eh, walang problema yun. Kami na lang ang aalis. Si Julie? Eh di tara na!
Nagkatinginan sina Harry at Kevin at nagtawanan at pinuntahan na nila si Julie. Kababata nila si Julie at gustong-gusto ni Jack at Julie ang isa't isa.
Hi Julie, kumusta ka na?
Mabuti naman. Ikaw?
Masaya silang nagkikwentuhan habang nililibot ang buong bayan. May isang sementeryo malapit sa gubat kung saan nakita ni Jack ang isang luma at abandonadong bahay.
Julie, magkita tayo rito bukas ng gabi. Mukhang walang tao rito. Mainam yon para mas matagal tayo makapag-usap.
Ngumiti si Julie at pumayag sa sinabi ni Jack. Kinabukasan, bumalik si Jack at Julie sa sira-sirang bahay at doon nag-usap.
Sirang-sira ang lugar na ito, kaya pwede tayo mag-usap na matagal dito at wala tayong maaabala.
Alam mo ba kung anong kwento sa bahay na to? Dito daw nakatira si Dracula. Isang daang taon nang nakalipas, sinalakay ng mga paniki ang bayang ito. Naglilipana sila tuwing gabi at sinasaktan ng mga tao. Isang gabi, naglalakad pa uwi ang lalaking si Victor nang makakita siya ng itim na pusa na may pulang mata. Nang makita ang pusa, nabalot ng takot si Victor.
Ah, hindi. Isa itong halimaw. Kitang-kita sa itsura ang bahid ng kasamaan at pagiging kampo ng demonyo.
Biglang lumapit ang pusa sa kanya at kinalmot ang kanyang mga binti, kasabay ang pagkagat ng isang paniki sa kanyang leeg. Biglang sumama ang pakiramdam ni Victor. At naging matutulis ang kanyang mga ngipin, humaba din ang kanyang mga kuko.
Anong nangyayari sa akin? Dapat siguro umuwi na ako ngayon.
Habang naglalakad pa uwi, unti-unting nagbabago ang kanyang itsura hanggang tuluyan na siyang naging isang kakilakilabot na Dracula. Bigla siyang nakaramdam ng matinding uhaw sa dugo. Hindi mapigilan ang sarili at ininom ang dugo ng kanyang asawa. Ngunit uhaw na uhaw pa rin siya at ininom din ang dugo ng kanyang tatlong anak. Naghari ang takot sa bayan dahil kay Dracula kaya wala ng taong lumalabas ng bahay.
At isang gabi, ang Draculang si Victor nagsulat sa bundok gamit ang kanyang dugo.
Babalik ako paglipas ng isang daang taon.
Matapos magsulat, naglaho si Victor sa dilim at nagkulong sa kanyang bahay.
Aba, <laughs> nakakatawang kwento.
Tama ka! Walang nakakaalam kung totoo ba ito o hindi. At ngayong lumipas na ang isang daang taon, maaaring bumalik si Dracula anumang oras.
Sige na, Julie. Huwag ka na magkwento ng ganyan. Malalim na ang gabi. Sige na, magkita na lang tayo bukas ng ganitong oras.
Nang gabing iyon, naglipanang muli ang mga paniki sa bayan. Sa gitna ng ingay ng mga paniki at sa kaguluhang nangyayari, nagising si Dracula. Kinabukasan, aalis si Jack para puntahan si Julie, ngunit pinigilan siya ni Harry.
Jack! Hindi ka na namin nakakasama dahil lagi mong kasama si Julie. Dito na lang muna tayo sa bahay ngayon. Dito na lang tayo maglaro. Sige na. Pe, pero, pero gusto ko makasama si Julie. Bahala kayo kung anong gusto niyong gawin dito sa buhay niyo. Sige na. Bahala ka. Kung gusto mo, doon ka na lang tumira sa barong-barong kasama si Julie. Sige na.
Naghihintay si Jack kay Julie sa dati nilang tagpuan.
Kanina pa ako naghihintay pero wala pa rin si Julie rito. Ano kaya nangyari sa kanya?
Napansin ni Jack na may tulo ng dugo malapit sa pinto. At nagtaka siya dito. Bigla na lang isang itim na paniki ang lumipad sa ibabaw ng bahay.
Pintuan ito ng Bartolina ni Dracula. Ngunit kaninong dugo ang mga tumutulo na ito?
Dahan-dahang bumaba si Jack sa hagdanan patungo sa Bartolina at pumasok doon. Tumingin-tingin siya sa paligid at may nakita siyang mga pulang mata. Lumapit ang mga ito sa kanya at nakita niya ang isang pusa. Biglang nakita ni Jack ang katawan ni Julie. Nakabitin at tumutulo ang dugo sa malamig na sahig.
Julie! Julie! Ano nangyari sa'yo?
Nagulat si Jack sa sinapit ni Julie. At may narinig siyang mga yapak sa likod niya. Paglingon niya, nakita niyang papunta si Dracula sa kanya. Sinubukan tumakas ni Jack. Ngunit agad lumipad si Dracula at kinagat ng pangil ang leeg ni Jack. Hanggang tuluyan ng ininom ang kanyang dugo. Di nagtagal namatay din si Jack, tulad ni Julie. Hinihintay si Jack ng kanyang nanay na si Jenny at nag-aalala na ito.
Harry? Kevin? Nasaan ang kapatid ninyo? Alam niyo ba kung anong oras na?
Mama, kasama niya palagi si Julie. Buong araw. Araw-araw. Malamang ngayon magkasama pa rin sila.
Ngunit ngayong araw na ito, isang bagyo ang tumama sa bayan, kasabay ng pagdating ng pagkarami-raming paniki. Takot na takot ang lola ni Jack.
Mukhang bumalik nga si Dracula. Sinabi niyang babalik siya. At sa kanyang pagbalik, uubusin niya ang dugo ng mga tao sa buong bayan. Nakakatakot.
Ano? Paano mangyayari yun, Mama? Wala pang isang daang taon. Ah... Hmm.
Ngunit napahinto si Jenny at dahan-dahang tumingin sa isang kalendaryo. Isang daang taon na mula nang maging Dracula si Victor.
Nasaan si Jack? Bakit hindi pa siya umuwi?
Sabi ko, huwag na siyang umuwi. Ang sama ko talaga. Nagkikita sila ni Julie sa lumang bahay sa gubat. Tinukso pa siya tungkol doon. Ay nako, ang bobo ko talaga. Nakakainis.
Ano? Yun mismo ang bahay ni Victor!
Tumatakbo lahat ng tao para iligtas ang kanilang sarili dahil sa pagbabalik ni Victor sa bayan. Nang mapagtanto ni Harry na hindi umuwi ang mga kapatid dahil sa kanya, pumunta siya sa lumang bahay para hanapin ito.
Jack, makinig ka. Pasensya ka na sa nasabi ko kanina. Nasaan ka na ba? Umuwi ka na. Sige na, patawarin mo na ako. Jack!
May ilaw na nanggaling sa mata ng isang paniki at nailawan nito si Harry. Nakita siya ni Dracula. Natakam si Dracula sa dugo ni Harry, kaya nag-isip siya ng paraan upang mahuli ito at mainom ang kanyang dugo ng gabing iyon. Sumenyas siya sa mga paniki at nagliparan ang mga ito kay Harry. Tumakbo si Harry papalayo sa mga paniki at pumasok siya sa bahay ni Dracula at dumiretso sa Bartolina. Puro dugo ang nakita niya, bumilis ang tibok ng kanyang puso at hindi siya makahinga dahil nakita na niya ang mga bangkay ni Jack at Julie.
Jack! Jack!
Napasigaw si Harry nang dumating si Dracula. Papalapit sa kanya si Dracula nang biglang dumating si Jenny doon. Hinahanap niya ang kanyang mga anak. Kinuha niya ang krus mula sa kanyang kwintas at dinikit ito sa noo ni Dracula. Sumigaw sa sakit si Dracula. Ngunit bago siya matuluyan, nakagat pa rin niya sa leeg si Harry. Niligtas ni Jenny ang kanyang anak at si Dracula nag-ibang anyo at lumipad bilang lupon ng mga paniki.
Harry? Ayos ka lang ba?
Opo, Mama. Ayos lang po ako pero sila Jack at Julie. <laughs> Ano, ano sila?
Nagdalamhati ang mag-ina sa pagkamatay nina Jack at Julie. Kinabukasan, habang nakahiga sa kama si Harry, meron siyang kakaibang naramdaman. Dumilat siya at tiningnan ang itsura niya sa salamin. Mistulang pangil ang kanyang mga ngipin. At bigla na lang, pumasok si Kevin sa kwarto. Nag-iba ang tingin ni Harry sa kapatid. Nakaramdam siya ng matinding pagkauhaw sa dugo nito. Inikutan niya ang kapatid at sinimulang inumin ang dugo nito. Pagkatapos lumipad si Harry mula sa bintana at pumunta sa barong-barong na bahay sa gubat.
Dahil dito, isang bagong Dracula ang muling magdadala ng takot sa bayan ng Solem. Wakas.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.